Ilang oras ba ikarga ang isang load na bubog ano, dito sa ating sasakyan? So gagawin natin to mga kabubog para magkaroon tayo ng basihan kapag ka kukuha tayo ng tao o ipatatrabaho natin sa tao kung ilang oras ang magugugol niya ano, para ikarga to, kung sila'y dalawa ba o siya lang mag-isa. So doon tayo magkakaroon ng basihan kung magkano ang ibabayad natin ano. Halimbawa iniwanan natin, alam natin kung anong oras matatapos ano. Kaya gagawin natin ito. So ngayon gagawin kong mag-isa ito dahil ah day off nung aking mga pahinante ano, at pinasama ko muna sila mag mamili ng bote ano, kasi holiday ngayon ano. Gawa ng kanina nag-deliver ako ng karton, ay tinatawag ko yung isa, ay sumagot na eh, pero hindi sumunod ano, nakatulog yata uli, kaya lumakad na lang ako mag-isa, bumiyahe na ako mag-isa. Tapos nung tumawag ako ng alas siyete ay mga tulog pa rin daw. So hindi ko na pinapasok kasi ang usapan alas siyete dapat nakakain na, nakaligo na. So duty na lang, ano gagawa na lang. So pagtawag ko ng alas siyete, nandun ako sa biyahe, hindi pa sila nakaligo, so mga tulog pa, no. So sabi ko wag nang dumuty. Ngayon, ito yung pangalawang biyahe ko. Anong oras na, Neng?
ten thirty-one.
ten
ten thirty-three.
ten thirty-three. So mamaya titingnan natin kung anong oras uli matatapos yan, ano. Ikakarga kong mag-isa ito, no. Tingnan natin kung gaano katagal ko ikarga. ten thirty-three.
Wow.
So tapos na nga mga kabubog ano. Tingnan natin kung anong oras na. Anong oras na? Hindi makita, layo.
eleven twenty.
Kita ba? eleven twenty. Kung makita eh, labo mata ko eh. Saan? Kita mo ba? Ayan, eleven twenty. So kanina, anong oras kanina?
eleven thirty-three. Eh, ten thirty-three.
ten thirty-three. Wala pang isang oras.
So, ayun mga kabubog, ano, wala pa isang oras. Tinapos natin. No. So mamaya abangan natin kung ilang kilo yan. Kasi ang ang kinakarga natin dyan ay two five lang. Ano. So mamaya papakita ko sa inyo ang resibo kung makakailan yan. No? Wala pa isang oras mga kabubog. Ikarga ang isang load na bubog dito sa akin sa sasakyan, basta durog. No. Siyempre, hindi natin ipapagawa yan doon sa mga baguhan. Ano? So, kaya nga tinitraining natin. Ano? Ginagawa lang natin to para magkaroon tayo ng basihan, ano, pag iiwanan natin sila. At pagka nasanay na sila kung ah, ilang oras ba nila talaga ikarga ang isang load na. Pwede natin ipapakyaw. Ano, para magkaroon ba tayo ng basihan, ideya, ano? So, ilang oras ikakarga ang isang load na bubog kapag durog sa ganitong sasakyan, ano? So, abangan nyo yung resibo mamaya. No, bibiyahe ko to, tutuldahan ko lang.